Hello, kamusta? At welcome back sa aking channel. Alam mo yung mga taong parang chill lang habang andyan ka? Parang wala lang sa kanila pag nagbibigay ka ng effort, oras, o pagmamahal. Pero the moment na nawala ka, biglang parang gumuho yung mundo nila. Nakakatawa minsan, di ba? Kasi habang nandyan ka, parang invisible ka lang. Pero nung umalis ka, biglang, ba't parang ang tahimik na? At doon nila marirealize, ikaw pala yung ingay na nagbibigay kulay sa buhay nila. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin kung bakit lagi ka nilang namimiss kapag wala ka na. Hindi lang sa romantic relationships to ha, pati sa mga kaibigan, pamilya, o kahit mga dating kasamahan mo sa trabaho. Kasi minsan, yung presence mo pala, hindi nila nakikita habang andyan ka. Pero pag nawala ka, ramdam na ramdam nila. At kung napapaisip ka, bakit ganon? Wala naman akong ginawang special. Well, exactly. Kasi hindi mo kailangang gumawa ng engrandeng bagay para mamiss ka. Minsan, yung simpleng presensya mo lang, yung katahimikan mo, yung malasakit mong hindi mo ipinagyayabang, iyon na yung binabalikan ng tao pag nawala ka na. Totoo yung sinasabi nila. You never realize the value of something until it's gone. At madalas hindi dahil masama yung mga taong yon, kundi kasi nasanay silang andyan ka. Sanay silang may tutulong, may mag-aalaga, may makikinig, may tatayo kahit pagod na. Kaya nung tumigil ka, parang tumigil din yung mundo nila. At dito pumapasok yung unang malalim na punto. Kapag tahimik kang lumayo, doon lumalabas ang totoo. Tahimik, hindi nagdrama, hindi nagpaalam ng malaki, hindi nagpost ng kung ano-anong rant. Tahimik lang. Pero yung epekto, malakas. Kasi yung katahimikan mo, yon yung hindi nila alam paano haharapin. Sanay silang naririnig ka, sanay silang nandyan ka. Kaya nung wala ka na, doon nila naramdaman kung gaano pala katahimik pag wala kang presensya. May mga tao kasing akala nila, kaya nila kahit wala ka. Pero nung nawala ka na, doon nila nakita, hindi pala ganun kadali. Ikaw pala yung nagbibigay ng balanse, ng ginhawa, ng direksyon. At kahit hindi mo sinasadya, ikaw yung naging sandigan nila. Kaya huwag mong isipin na kapag umalis ka, walang epekto. Minsan nga, mas malakas pa yung tahimik mong paglayo kaysa sa isang libong salita. Kasi yung tahimik mong pagkawala, parang salamin. Pinapakita nito sa kanila kung gaano kalaki yung space na iniwan mo. And sa totoo lang, hindi lahat ng pag-alis ay tungkol sa galit. Minsan pagod ka lang, pagod kang paulit-ulit magpaliwanag, pagod kang laging mag-abot ng pag-unawa na hindi naman binabalik. Kaya pinili mong manahimik. At sa katahimikan mo, doon nila maririnig lahat ng hindi mo nasabi. Nakakatawa pero totoo. Minsan, ang pinakatahimik mong desisyon ang pinakamaingay nilang pagsisisi.
Kasi yung dating hindi nila pinapansin, yun ngayon yung gusto nilang ibalik. Pero huli na, kasi once na napagod ang isang taong totoo, mahirap nang bumalik yung dating sigla. Alam mo yung simpleng bagay na dati mong ginagawa para sa kanila, yung mga small favors, mga simpleng concern, mga mensahe mong, "Kumain ka na ba?" Dati yun normal lang sa kanila. Ngayon, yun yung hinahanap-hanap nila. Kasi hindi naman talaga sila namimiss ang ikaw lang. Namimiss nila yung feeling ng may nagmamalasakit, yung presensyang totoo, at hindi nila yun makikita kahit saang tao pa sila tumingin. Kaya kung minsan, pag namiss ka nila, hindi dahil lonely lang sila, kundi kasi na-realize nila, walang ibang makakapuno sa presensya mo. Kasi iba ang presensya ng taong totoo. Iba yung aura ng taong may kababaang loob, marunong umintindi, at hindi nananakit kahit nasasaktan. Pero bakit nga ba ganon? Bakit lagi kang namimiss kapag wala ka na? Simple lang. Kasi nung nandyan ka, binigay mo lahat ng hindi mo ipinagyabang. At yung klase ng pagmamahal o malasakit na walang ingay, yun ang pinakamaingay pag nawala. Kaya sa mga nakikinig ngayon na feeling mo parang wala kang halaga sa mga tao sa paligid mo, tandaan mo to, hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo para mapansin. Kasi darating yung panahon na yung katahimikan mong hindi nila pinansin noon, siya namang magiging tunog ng pagsisisi nila. At kung ngayon, napagod ka na o pinili mong lumayo ng tahimik, huwag mong isipin na talo ka. Ang paglayo mo hindi kahinaan. Isa yang paraan ng pagbalik ng kapayapaan mo. At ironically, doon ka nila mas mamahalin, pero sa distansyang hindi mo na kayang balikan. Tahimik, kalma, pero totoo. Yan ang presensya na hindi nila kailanman makakalimutan. Alam mo kung ano yung mas masakit sa lahat? Yung marirealize mong hindi ka nila namimiss dahil gusto ka nila pabalikin, kundi kasi ngayon lang nila naintindihan kung gaano ka pala kahalaga. At ang irony ng buhay, minsan kailangan mo talagang mawala para makita nila kung gaano sila naging bulag habang andyan ka. Hindi mo kailangang magalit. Hindi mo kailangang magpaliwanag. Kasi minsan, yung pag-alis mo ng tahimik, yun na yung pinakamalakas mong sagot. Tahimik pero mabigat. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Kasi totoo, yung katahimikan, mas malakas pa kaysa sa kahit anong paliwanag. Naalala mo ba yung mga panahon na halos habol ka ng habol sa atensyon? Yung tipong ikaw yung laging nag-aabot ng effort, nagpapaliwanag, nagsosorry kahit hindi mo kasalanan. Ngayon, baligtad na. Tahimik ka na lang. Wala nang habol, wala nang paliwanag. At doon nila marirealize, ibang klase pala yung katahimikan mo. Kasi dati, yung tahimik mo, akala nila wala lang. Ngayon, yung tahimik mo, nakakabingi na para sa kanila. Parang echo ng lahat ng bagay na hindi nila pinansin noon. At sa bawat araw na wala ka, mas lumalakas yung echo na yon. Kasi hindi lang basta presensya mo ang nawala, yung energy mo mismo. Yung care, yung positivity, yung simpleng good morning o pangungumusta mo, wala na.
At mapapaisip sila, ba't parang iba na yung araw? Ba't parang kulang? Simple lang, kasi ikaw yung nagpapagaan ng mundo nila, kahit hindi nila alam. As dito mo makikita kung gaano kalakas ang power ng absence. Kasi pag nawala ka, saka lumalabas yung totoo, kung sino talaga yung may malasakit at sino lang yung nasanay. Yung iba, namimiss ka hindi dahil nagbago sila, kundi dahil hindi na sila komportable, na wala kang sagot, wala kang presensya. They miss your consistency. They miss the version of themselves na kalmado kasi alam nilang andyan ka. Pero eto ang totoo. Ang pag-alis mo hindi dapat para parusahan sila, kundi para protektahan ka. Protektahan yung peace mo, yung puso mong napagod, at yung sarili mong halaga. Kasi minsan, hindi mo na kailangang ipaliwanag kung bakit ka umalis. Ang katahimikan mo na mismo ang paliwanag. At yung maganda pa, habang lumalayo ka, mas nakakakilala ka sa sarili mo. Doon mo marirealize na hindi mo kailangang hintayin na mamiss ka bago mo makita ang halaga mo. Dahil minsan, habang sila busy maghabol ng nakaraan, ikaw naman busy ng maghilom, magbago, at tumahimik sa kapayapaan mo. Kasi ganito yan eh. Kapag lagi kang available, nawawala yung appreciation ng tao. Pero pag nawala ka, doon nila mararamdaman na hindi pala madali mawala yung taong sanay silang nandyan. Parang kuryente, habang meron, hindi mo iniisip. Pero pag brown out, lahat naghahanap, lahat nagrereklamo. Ganon din yung presence mo. Tahimik, steady, pero pag nawala, mararamdaman talaga. At huwag kang magulat kung may mga biglang magme-message, magpaparamdam, o magsusorry kapag nakita nilang hindi ka na kagaya ng dati. Hindi dahil nagbago sila agad, kundi kasi nagulo na yung rhythm nila nung umalis ka. Kasi totoo yan, sanay sila sa'yo. Sanay silang may magre-reply. Sanay silang may makikinig. Kaya nung wala ka, sila yung parang hindi makahanap ng peace. Pero ikaw, tahimik lang, kalmado. Hindi mo na kailangang sumigaw para marinig. Kasi alam mong ang katahimikan mo, may bigat. Ang paglayo mo, may dahilan. At ang pagkawala mo, may aral. Dito mo rin marirealize na hindi lahat ng koneksyon ay kailangang buhayin muli. Minsan, ang pinakamagandang regalo mo sa sarili mo ay yung hindi mo na binabalikan yung lugar kung saan mo nawala yung kapayapaan mo. Hindi dahil mayabang ka, kundi dahil marunong ka nang pumili kung saan ka uubos ng energy. At kung sakaling maramdaman mong namimiss ka nila, huwag mong isipin na kailangan mong bumalik. Kasi minsan, ang dahilan kung bakit namimiss ka nila ay dahil nawala yung taong nagpapakalma sa kanila, hindi dahil gusto ka nilang pahalagahan ulit. At yun ang malaking kaibahan. Kaya ang sagot mo dapat, hindi pagbabalik, kundi pagpapatawad at pagbitaw. Kasi hindi naman lahat ng namimiss mo ay dapat mong balikan, di ba? Minsan, namimiss mo lang yung memory, hindi yung tao. At ganun din sila sa'yo.
Namimiss nila yung pakiramdam, pero hindi nila kayang ulitin yung effort mo. Kaya ngayon, kung tahimik ka, kung lumayo ka, o kung pinili mong hindi na magpaliwanag, gawin mo yon hindi para patunayan ang kahit kanino. Gawin mo yon para maramdaman mong hindi mo kailangang laging maghabol para mapansin. Kasi minsan, ang tunay na lakas ay yung marunong manahimik habang umaalis. Tahimik kang lumalayo, pero sa loob mo, alam mong unti-unti ka nang gumagaan. At habang sila busy maghabol ng nakaraan, ikaw naman busy ng mamuhay ng payapa. At yan ang totoong panalo. Yung wala ka nang gustong patunayan, pero alam mong marami kang napagtanto. Alam mo, habang tumatanda tayo, mas natututuhan natin na hindi lahat ng laban kailangang sabayan. At hindi lahat ng pananahimik ay kahinaan. Minsan, yung katahimikan mo, yun na yung pinakamalakas mong boses. Kasi dati, puro paliwanag ka, puro habol, puro baka sakaling magbago pa. Pero dumating ka sa punto na napagod ka na lang bigla. Hindi sa pagmamahal, kundi sa kakahabol ng respeto na hindi na ibibigay sa'yo. Kaya nung umalis ka, hindi na dahil gusto mong mapansin. Umalis ka kasi gusto mong maramdaman ulit kung sino ka kapag wala kang kailangang patunayan. At doon nagsimula ang totoong pagbabago. Yung dating gusto mong lagi kang marinig, ngayon mas pinili mong manahimik. Yung dating gusto mong laging kasama, ngayon mas marunong ka nang mag-isa. Yung dating gusto mong laging may sagot, ngayon natutunan mong hindi lahat ng tanong kailangan ng paliwanag. Tahimik ka lang, pero ang totoo, mas matatag ka na ngayon. At habang tahimik ka, doon nagsisimula ang takot nila. Kasi dati, kontrolado nila yung emosyon mo. Alam nila kung paano ka paiikutin, kung paano ka sasaktan, kung paano ka pasusuko. Pero ngayon, hindi na nila alam kung ano ang nasa isip mo. Tahimik ka, hindi reactive, hindi na nagpapaliwanag. At sa totoo lang, yun ang pinakakatakot para sa mga taong sanay na hawak nila ang emosyon mo. Kasi yung dating predictable ka, ngayon unpredictable ka na. Hindi na nila alam kung babalik ka pa o kung kaya ka pa nilang maabot. At doon nagsisimula ang tunay na pagkamiss. Hindi dahil gusto ka nilang balikan, kundi dahil hindi na nila alam kung paano ka hahawakan ulit. At habang sila naguguluhan, ikaw naman kalma lang. Tahimik pero panatag. Kasi habang sila busy manghinayang, ikaw busy nang maghilom. Habang sila nag-iisip kung paano ka ibabalik, ikaw naman iniisip kung paano mo babantayan ang peace mo. At kung minsan, maririnig mo yung mga salitang, "Namiss kita, hindi ko alam pero iba na pag wala ka. Parang tahimik ang mundo ko." Pero deep inside, alam mong hindi na yun sapat para bumalik ka. Kasi minsan, kailangan mong pakinggan hindi yung sinabi nila, kundi yung ginawa nila nung andyan ka pa. Kasi yung tunay na pagmamahal, hindi mo lang naririnig, nararamdaman mo. At kung hindi nila yon pinaramdam noon, kahit ilang miss you pa ngayon, huli na. Hindi ka na yung taong maghihintay sa mga salitang kulang sa gawa. Ngayon, ikaw na yung marunong umalis ng may dignidad. At totoo yan, hindi lahat ng paglayo ay kawalan.
Minsan, yun ang simula ng panalo mo. Kasi nung nawala ka, hindi lang sila ang nagbago, ikaw din. Mas naging maingat ka, mas naging payapa, mas naging buo. Kasi yung mga bagay na dati nagpapahina sa'yo, ngayon yun pa mismo ang nagbibigay ng lakas sa'yo. Kaya kung sakaling nararamdaman mong namimiss ka nila, smile ka lang. Hindi mo kailangang magalit, hindi mo kailangang magpaliwanag. Ang mga taong tunay na nakakakita ng halaga mo, hindi kailangang mawala ka pa bago nila ma-realize yon. At yung mga hindi marunong magpahalaga, hayaan mo. Tahimik mong pag-alis ang magtuturo sa kanila ng leksyon. Ang presensya mo kasi hindi basta-basta. Hindi ka lang basta tao sa buhay nila. Ikaw yung energy na nagpapanatag sa paligid. Kaya nung nawala ka, parang nawala rin yung direksyon nila. At ikaw, habang lumalayo, mas lumilinaw kung sino ka talaga. At kung tatanungin mo ako, bakit nga ba lagi kang namimiss kapag wala ka na? Kasi simple lang, hindi nila mare-replace ang totoo. Hindi nila mapapalitan yung klase ng pagmamahal, kabaitan, at pag-unawa na binigay mo. Kasi, yun, galing sa puso. Hindi mo yun tinurok, hindi mo yun pinilit. Ibinigay mo lang, totoo at buo. Kaya ngayong tahimik ka, maririnig nila lahat ng hindi mo nasabi. At habang ikaw unti-unting natututong maging payapa, sila naman unti-unting natututong mamiss yung katahimikan mong dati nilang binabalewala. Kaya tandaan mo to, hindi mo kailangang bumalik para ma-prove kung gaano ka nila kamahal. Minsan, sapat na yung makita mong natutunan mo ng mahalin ang sarili mo. At doon, yung katahimikan mo, nagiging inspirasyon, hindi paghihiganti. Nagiging simbolo ng lakas, hindi ng galit. Tahimik mong pag-alis, naging pagkagising nila. Pero tahimik mong paghilom, yun ang tunay na tagumpay mo. Kaya kung may taong namimiss ka ngayon, smile ka lang. Kasi ibig sabihin, naging totoo ka. At kung wala ka na sa buhay nila, huwag mong isipin na talo ka. Kasi minsan, ang pagkawala mo sa mundo ng iba ay simula ng pagkakatagpo mo sa sarili mo. At sa huli, hindi mo kailangang ipilit ang presensya mo sa mga hindi marunong magpahalaga. Dahil sa tamang oras, yung katahimikan mo, yun mismo ang maririnig nilang pinakamalakas na mensahe. Na totoo ka, na marunong kang magmahal, at marunong ka ring lumayo ng may kapayapaan, dignidad at ngiti. So kung ngayon tahimik ka, huwag mong isipin na wala kang saysay. Kasi minsan, ang mga pinakatahimik na tao, sila yung pinakapinapakinggan ng tadhana. At yung mga taong hindi marunong magpahalaga noon, sila rin yung pinakanatuto ngayon. Kaya keep that peace. Huwag mo nang sirain yung tahimik mong mundo para lang pumasok ulit sa gulo ng iba. Dahil totoo, kapag wala ka na, dun lang nila marirealize kung gaano ka nila kamiss. At ngayong alam mo na yan, huwag mo nang hintayin ulit na dumating sa punto na kailangan mong mawala bago mo makita ang halaga mo. Ngayon pa lang, tumingin ka sa salamin. Ikaw yon. Ikaw yung dahilan kung bakit umiikot ng maayos ang mundo ng iba. At ngayong pinili mong manahimik, pinili mo ring maging totoo. Tahimik pero totoo.
Wala ka man sa paligid nila ngayon, dala mo naman yung kapayapaan na hindi kayang palitan ng kahit sino. At yan, my friend, ang dahilan kung bakit lagi ka nilang namimiss kapag wala ka na. Kung nakarelate ka dito, comment mo lang sa baba kung may mga taong bigla ring nakamiss sa'yo nung nawala ka. At kung may natutunan ka, please don't forget to like this video, share mo sa taong kailangan makarinig nito, at mag-subscribe ka para sa mas maraming ganitong usapan. Tahimik man, pero tumatama. Remember, hindi mo kailangang maging malakas palagi. Minsan, sapat na yung marunong kang tumahimik sa gitna ng ingay. Stay kind, stay grounded, at lagi mong piliin ang kapayapaan mo. Quick lang, bago makalimutan, i-comment mo kung saan ka nanonood. Gusto ko makita kung saan umaabot tong channel na to.